Ayan po, sa kamatis po naman tayo ngayon. Oh, yan, atin pong eco-cultivate at papatabaan po. Yan na po yung ating mga kamatis. Maganda po naman at nagkakaroon na ng improvement. Oh. Yan. Meron din pong namatay. Oh. Tapos meron din baysot. Yan, tari po sana, gana rin na lalaki. Oh. Aabot pa naman po yan, maulan na. Talaga pong umahaba na yung ugat yan. Oh. Lumalabas na, eh, kailangan po natin ng cultivate. Atin pong ibabaon pa pagayaw para magkasustansya ng bago. Balatin po rin kinukultivate na. Oh. Pabor po sa halaman na ating tawag po din sa aming kahukay. Ay, kahaba na ho ng ugat. Yun, nananariwa na iba. Di para po may masusuotan sila. May masusuotan. Yeah. Gara.
Maganda po yung makukultivate talaga. Gawa po ng pag-umulan, medyo may pagkatigas po ang mga lupa. Eh, hindi na, kahit po patabaan ng patabaan, hindi na ma-absorb yung pataba. Hindi na makalusot yung mga ugat. Purpose lang ho maanod. Yan, ganda na oh. Mm. Papatabaan po naman natin. Ayan po, maginhawa na po nung nabungkal natin. Oh. Kasi oh, ari yung puno, nain na po yung mga ugat yan. Oh. Layo, layo ng abot. Oh. Pa, oh. Kailangan po matabunan yung mga ugat na yan. Po tayo ng triple fourteen sa mga gilid-gilid lang. Oo. Pinakapakain po nila. Ngayon po na may tag-ulan kaya ma-absorb nila yan. Triple sixteen po pala ari, hindi pala tatlo fourteen. Triple sixteen unique. Tusok na tusok po yung pataba. Ganda, panalo. Kompleto na po.
Pare po na marepolyo, goods na rin, no. Gara. Ayan po, okay na po yung ating kamatis. Oh, yan, salamat. Ang bilis po sumukal ang damo ayo. Apakadami pala na rin ano, oh. Yung kinakain, oh. Yung wild ano. Ah, ang dami. Pakita ko po sa inyo, focus natin. Mm. Wild pipino. Yan po, ang dami, oh. Bago natin tabasin ay ating pangangainin po muna. Mm. Ang dami. Oo. Marami pa, oh. Mm. Mm. Ito po organic. Wala pataba. Tatabasin na po natin. Alakan ng mga bunga. Ito po yung ating pinag-ampalayahan. Oh. Wala na rin inabot. Pag bubinasin ito baka bahala na kung ano maitanim. Kahit upo uli. Oh. Yan, aray mo yung papaya Tagalog. Oh.
Hmm. Talagang halaman po pag mabubuhay nga diretso. Oh. Dalawang puno po yan isa. Yan, nandun pa po yung isa. Tagalog papaya. Pero meron na rin po nalabas na mga hybrid na sinta. Oh. Mm. Sarap po yan, malinam ng panggulay. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, update po sa ating pagpataba po ng ating ano, ng ating repolyo. Tapos yan, uh, kinultivate po natin. Tapos ano po, ating medyo pinapas, bawas-bawasan na rin mga damo-damo din sa papaya. Oh, ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.